Tuloy-tuloy nga ang pagbabalik loob ng mga rebelde sa pamahalaan dahil isang miyembro na naman ng Communist Terrorist Group ang pumanig sa gobyerno sa Barangay Cabticum, Calbiga, Samar. Ibabalita yan ni Patrolwoman Kimberly Flores.
Voluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa kapulisan ng eight oh second Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight, Barangay Cabticum, Calbiga, Samar. Ang kanyang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng pinagsamang mga tauhan ng eight oh second Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight kasama ang Area Police Command Visayas, one two fourth Special Action Company, twelve S A B, P N P S A F, second Samar Provincial Mobile Force Company at Calbiga Municipal Police Station. Sinuko rin ng dating miyembro ng Communist Terrorist Group ang isang unit caliber point thirty-eight revolver na may five live ammunitions. Samantala, ang nagbalik loob ay nakatanggap naman ng agarang tulong na food packs at bigas mula sa kapulisan. Ang nagbalik loob ay nasa kustodiya ng eight oh second Maneuver Company R M F B eight para sa facilitation at assessment bago sumailalim sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng pamahalaan. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Flores.